Magandang araw mga binibini at ginoo. Bago ako magsimula ay nais ko munang ipakilala ang aking sarili. Ako nga po pala si Althea Xyra Bangalisan Cañete at ngayon ay tatalakayin ko ang mga ponemang katinig ng Filipino. May dalawang bahagi ang ponemang katinig ng Filipino. Una ay ang paraan ng artikulasyon, pangalawa naman ay ang punto ng artikulasyon. Ngayon ay dumako tayo sa una kong tatalakayin, ang paraan ng artikulasyon. Sa ilalim ng paraan ng artikulasyon ay may anim na uri. Una ay ang pasara, pailong, pasutsot, pagilid, pakatal, at ang huli ay malapatinig. Sa ilalim ng paraan ng artikulasyon ay may dalawang uri o paraan ng pagbigkas. Ito ay ang walang tinig o W T at ang may tinig o M T. At ngayon, dumako naman tayo sa punto ng artikulasyon. Ang punto ng artikulasyon ay tumutukoy sa kung anong bahagi ng bibig na isasagawa ang pagbigkas ng ponema. At ito naman ang limang uri ng punto ng artikulasyon. Una ay ang panlabi, pangipin, panggilagid, velar o pangalangala, at ang panghuli ay ang glotal. Ngayon ay dumako na tayo sa unang uri ng punto ng artikulasyon, ang panlabi. Ang panlabi ay dumidikit sa labing itaas. Halimbawa ay ang P, B, M. P, pera, pera. B, baka, baka. M, mesa, mesa. Pangalawa naman ay ang pangipin. Ang pangipin ay ang dulo ng dila ay dumidikit sa loob ng mga ngipin sa itaas. Halimbawa, T, D, N. T, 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 tala. D, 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 daga. N, nanay. Pangatlo ay ang panggilagid. Ang panggilagid, ang ibabaw ng dulong dila ay lumalapit o dumidikit sa punong gilagid. Halimbawa, L, R, S. L, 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 lata. R, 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 rosas. S, S, solo.
At para naman sa pangalangala sa malapatinig, ang letrang Y. Yahweh.
Ang velar, ito ay ang ibabaw ng dulo ng dila ay dumidikit sa velum o malambot na ngalangala. Halimbawa, K at G. K, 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 keso. G, K, K, gata.
At para naman sa pailong sa velar ay ang nga. At para naman sa glotal ay ang letrang H. H. Hangin. Ngayon ay dumako tayo sa mga ponemang patinig ng Filipino. Sa posisyon ng dila ay may tatlong bahagi, ang mataas, gitna, at mababa. Sa bahagi naman ng dila ay may tatlong uri, ang harap, sentral, at ang likod. Para naman sa mataas na bahagi sa harap ay ang letrang E. E. Para naman sa gitna ay ang letrang E. E. Sa sentral na bahagi sa mababa ay ang letrang A. A. At para sa likod na bahagi sa mataas ay ang letrang U. U. At para naman sa gitna ay ang letrang O. O. At dun lamang po magtatapos ang aking video. Maraming salamat sa pakikinig!